So ano, napaklik ka sa title ng video na to, akala mo clickbait, no? So ngayon, tuturuan kita kung paano ka magugustuhan ng crush mo. Kasi alam naman natin na pagdating sa mga ganyang stage, lalong-lalo na sa mga high school and college. Ito applicable talaga to sa kanila, sa mga high school and college. Kasi gaya ko, ako 32 years old na ako. And sinishare ko lang experience ko kung paano nyo makukuha yung mga crush nyo. So, without no more further ado, do not forget to follow me on Instagram. Follow nyo naman ako sa Instagram para mag-update naman tayo. Mag-check kayo ng mga stories doon. And minsan mag-upload din tayo ng mga reels and support the family, guys. At kung na-miss nyo yung mga videos ko dati, yeah, nagbago na po ako ng content. At kung bago ka na dito sa channel ko, ako nga po pala si Yuli Leonor, vlogger all the way here from South Korea. Nakabase po ako dito sa South Korea for almost 11 years na. So, without no more further ado, magugustuhan ka ng crush mo. Let's go! Okay, tip number 1. Ito ang tinatawag natin na cheerleader effect. Ano nga ba ang cheerleader effect? Ito yung, alam mo ba na the more na makikita ka ng mga tao na kasama mo is mga maraming tao or napapaligiran ka ng napakaraming tao is napaka-attractive yun sa kanila. Lalong-lalo na sa crush mo. So, kung lalo-lalo na pag nasa social media ka at nagpapapicture ka na may mga kasama ka, hindi yung puro mag-isa ka na lang palagi, puro selfie, puro mag-isa ka na lang palagi sa social media mo. I-try nyo yung cheerleader effect na tinatawag natin, lalo-lalo na kayo mga lalaki. And lalo-lalo na pag naka-follow yung crush mo sa'yo sa kahit anong social media mo, eh makikita ka na napaka-ano mo, napaka-chill, napaka-relax mo tao, napaka-fun guy mo, napaka-masayahing tao mo, party goer ka, lalong-lalo na pag high school and college. And pag nakita yun ng crush mo, automatic magugustuhan ka niya. Which is takes me to number 2. And ito naman yung tinatawag natin camera lightning. Camera lightning is yung pag nag-upload ko ng picture mo sa social media, and minsan kasi mga na-upload mo is mga madidilim yung background, mga nasa likuran mo yung ilaw, madilim, madilim yung mukha mo. I-try mo maghanap ka ng mga salamin or sinag ng araw. Yun, number 1 yun, yung sinag ng araw. Kapag nagpa-picture ka sa may sinag ng araw, and then ibigyan mo na lang siya ng magandang comparison. Ayun, comparison na lang na nagpa-picture ka sa likod ng araw and then nagpa-picture ka sa harapan ng araw. And check the comparison, mas magiging pogi ka. Yan, mas magiging pogi ka, nagiging attractive ka pag makikita talaga lahat yung ano, yung Yung binigay ng Diyos sa'yo na kagandahan ng ano. Tapos pag in-upload mo yan sa social media, automatic turn on yan sa crush mo. And lalo na, oh my God, naka-follow pa siya sa'yo sa social media. Oh, get the bag, bro. And next up, number 3, always show your gains. Ipakita mo kung ano pinagtrabahuan mo sa gym or kahit saan man yan. At especially kung bata ka pa na biniyayaan ka na ng magandang gain sa katawan, binigyan ka na ng magandang ano, tindig, na ano, tapos nag-workout ka pa. Naku, panalong-panalo yon. And do not forget to wear yung mga damit na nagko-complement sa katawan mo. Yun yung number 1 talaga. Eh kung nagwo-workout ka, pinaghirapan mo yun, tapos magsusuot ka lang din naman ng mga malalaking damit. Siyempre, i-show off mo yan. Kasi wala namang mali doon sa pag-show off. So, ayan, show your gains. Yan, ipakita mo yung pinaghirapan mo and lalong-lalo na sa harap ng crush mo. Mas masarap kaya yun sasabihin, ah, sarap-sarap ni kuya, oh. Okay, up next is you need to give them some compliments. Yan, purihin nyo sila. Kasi ito lang yung nag-iisang paraan para maramdaman rin nila na, ano, maramdaman nila na special, special siya para sa'yo, yung ganon. And papadaliin natin ito yung pagbibigay ng compliments. Kasi meron dalawang klaseng compliments, di ba? It's either merong nakokontrol niya na i-compliment mo sa kanya and meron ding hindi niya nakokontrol. Ito yung mga compliment na nakokontrol niya. Yung number 1 is yung mga kagaya ng mga style niya, yung mga buhok niya, mga damit niya na pinili, mga sapatos. Ayun yung mga nakokontrol niya na pwede mo i-compliment sa kanya. Ito yung number 2 na hindi niya nakokontrol. Hindi niya nakokontrol na pwede mo i-compliment sa kanya na yung mga ang ganda naman ng ano mo, ang ganda naman ng mata mo, ang ganda naman ng ilong mo, ang ganda naman ng mukha mo, ang ganda naman ng ano mo, yung mga ganon, yung mga non-controllable. Kaya yung mas pipiliin nyo is yung number 1. Lagi mo siya i-compliment sa number 1 na i-compliment mo pala. Mostly i-compliment mo yung mga ano niya, yung mga binili niyang damit, sapatos, yung hairstyle niya na bago, yung mga ganon. Kasi ayun yung mga bagay na nakokontrol niya, which is, pag kinompliment mo yun, pag pinuri mo yun sa kanya, nagsisend ng message sa kanya na parang pinupuri mo yung mga personal choice niya sa sarili niya. And last but not the least, ito, applicable talaga to para sa mga estudyante. Which is yung video na to ginawa ko para sa mga students ng high school, from high school to college. Ang last natin ay kailangan umupo ka palagi sa harapan. Alam mo ba kung bakit? Bakit kailangan mo umupo sa harapan? Kasi lahat tayo kasi, di ba, nagmamadali tayo. Kahit ako, nung nasa school pa ako, lagi ako nagmamadali na pumunta sa likod. Kasi ayoko makuha yung attention ng teacher, natatakot ako, ganun. Pero, kapag umupo ka naman sa harapan ng Example, hindi man sa school yan, sa mga public assembly, sa opisina, or ganon, na i-break mo yung takot mo, tinatanggal mo yung takot mo na, ano, kasi lahat naman tayo mostly may fear tayo na umupo sa harapan kasi hindi naman lahat tayo pinanganak ng mga leaders, di ba? So, ganun. Umupo tayo sa harapan, which is nagkakaroon siya ng illusion ulit sa crush mo. Lalo-lalo na pag sa mga assembly na yun, nandun yung crush mo, patay. Pag nandun ka sa harap, na magbubuo ng illusion sa utak niya na, wow, itong lalaki na to, matalino, ganun. Makakabuo siya ng mga ganong ano sa utak niya, mga ganong something-something sa utak niya. So, kung nagustuhan mo tong video na to, do not forget to subscribe and follow my Instagram na rin, Yuli Leonor. At magkakaroon tayo ng mga giveaways dyan someday. At yes, thank you, thank you so much for still being with me for almost 5 years sa mga <laughs> hindi nag-unsubscribe, maraming maraming salamat po. At nandito ako para tulungan yung mga kalalakihan natin. And without no more further ado, thank you, thank you so much for watching. My name is Yuli. It's your boy saying bye-bye.